And it's DoorDash time. And tingnan nyo naman ang view sa baba. Andito tayo sa taas ng bundok nag-deliver. And ito nga, buti na lang sinalubong na tayo noong nag-order. Kung hindi, tataas pa si Lola dyan sa hagdan na yan. Buti na lang talaga sinalubong na tayo dyan sa baba. And igib na ulit tayo ng tubig at nandito tayo ngayon sa Petone. And after nga nun, ay nagkumayak na tayo para sa ating film showing sa ilaw at ang ganda ng view. Saan kaya i-teach? And napanood nyo na ba itong reels kong i-touch? <laughs> Yes, nakiuso ang lola nyo. Pero hindi ko alam kung nagbigyan ko ng hostesya. Basta tayo nakimali-mali. Yan yung apat, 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 apat. Ay siya, gusto pa mga nati. And syempre, may backup camera tayo para makita yung off-cam na making natin kung ano bagang kaguluhan ang nangyayari. Aba, ay pinadalwahan ko.
And meron nga mga darating, kaya tayo may padala dito ng merienda. Yan ang share namin ni Lolo. At meron pa dito mga food, ang dami pagkain. Yan naman.
Uy, pupunta ka dito, Monique! Monique! Dali! Wow naman ang mga bagong dating. Eh, sino mas matangkad sa inyo ni Rafa? Si. O, pag mainit. Yan. Yan. Saka kayo sumalang. Okay? Yan. <laughs> Galing! Dali! Talon!
And yes, nagsimula sa isa, naging dalawa at naging marami na sila. Magpipinsan dito sa New Zealand. Welcome, welcome. Marami na makakalaro si Rafa Boy. And from work ang lola nyo at pagsakay ko nga dito sa bus, sobrang gutom ko, grabe. Buti na lang may baong akong TV from pasalubong. Kaya lang wala akong tubig. Bibilisan at dadamihan ko na lang ng lunok. And tingnan nyo, may nakita kong estudyante lalaki. Ang dami niya labubu. <laughs> Ewan ko kung may labubu yan talaga o mahilig lang talaga siya ng mga keychain. O, dami, isang tambak. And may nakita pa nga ako, pakita ko sa inyo. Matagal ko itong naiispatan pero hindi ko natatimingan. O, tinan mo, ang galing! Ang galing, walang hawak-hawak. Galing mag-balance. Anong tawag dyan? Hindi ko alam ang tawag dyan. Pero parang may nakikita na rin ako sa Pilipinas na ganyan.
And, grabe ang uhaw ko dun. Kumain ng tinapay, tas walang mainom. At meron palang ganito dito. Dito yung, ano sa atin, sakto. Oh, $2. Magkano yung sakto dyan sa Pilipinas?
And next ko namang lalafangin. Yes, thank you po sa mga pasalubong ninyo. Ay, ang dami. And syempre, nag-share din ako, diba? So, ulitin. <laughs> And yes, nag-DoorDash ulit kami ni Lolo. Syempre, sumasama ako. Panlibang na rin at nakakapasyal. At ang ganda ng ano, sunset. Very nice, very, very good. Eh, kumusta na kaya yung mga bagong dating?
Uy, Kobe, tama na. Oh, may hindi. Hindi, masugot. Yeah.
Saan tayo?
Nandun yung live.
Live, hindi, video.
Tara na!
Tara na, bahala kayo dyan. Ta, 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 ta. Ta.
Kasi ba kayo?
Oy, papilahin niyo yung isa. Ah, your turn.
Sino ka, Bimbe? Bimbe. Slide.
Rapa, huwag kang tumalon. Baka hindi ka makaano eh.
Hindi kaya.
Laglag ka.
Kaya. Hirap pa.
Hirap pa.
Papa, dos.
Madali kayong dalawa, Bimbi ni ano, ni Ale. Sabay kayo.
Saan kaya tayo susunod?
Ayun, doon sa kulay red.
Doon sa kulay red.
Tata.
Ah, baka kayo malaglag doon ha. Tandaan lang inyong akyat doon.
Manik na tayo bumaba.
Taas! Doon tayo.
Dali, Otoy. Ah, dili ka, Bimbi. At ako mag-ano dyan. Kaya.
Mami, yung bibitawin.
Ay, dali. Hawak ha. Oh. One, two, three, dali. Habol.
Kaya mo doon.
<laughs>
Pag ano naman.
Paano tayo bababa? Hindi, madali.
Hindi, okay lang yan.
Dali, yan.
Dali.
Yan.
Sorry, guys.
Kita ko, kita ko. Kita ko.
Okay, promise na talaga. Let's go. Ready?
Putang ina mo
Ay, naman, maayos.
Yun.
Gago ka.
O, diba? Ang layo ng kanilang paglalakbay. <laughs> Pero hindi ko alam kung kakayanin ko to. Siguro kakayanin ko na. And hindi pa nga ako nakakapunta dito. Nadaig pa nga ako. Nakapunta nga sila. Tagal ko na dito. Hindi pa ako nakakapunta dyan. And ito yung pinuntahan nila. Oh, ganda!
Ang ganda. Delivery ng anak ng Kuya Emil.
Sa kayo pinasyal?
Ano ka, magpapa-extension ka rin?
Dito sa dagat, pati doon sa ano.
Magpapa-extension ka rin?
Mabait yun.
Ay, ganda!
Papasok ka daw niya sana. I-apply ka daw niya.